Kapatid na Cesar?
Yan. Eh, dapat layas. <laughs>
Yun naman paglayas eh, Brother Arnel, hindi naman basta-basta natin gagawin yun. Katulad nun sa atin, hindi naman tayo basta lumayas doon.
Opo.
After na malaman nating mali, aba, layas talaga.
Yan. Oo. Siyempre, eh, alangan namang manatili ka, eh, alam mo ng puro lies.
Mm. Mm-mm.
Eh, kanino ba yung lies?
Mm.
Aba.
Kanino ba yung kasinungalingan, Brother Arnel? Eh, ba't ka naman mananatili doon? Ayon sa Biblia, kanino ba? Sino ba ang uh, ama ng sinungaling?
Oh.
At saan ba mapupunta yung mga sinungaling?
Yan.
Yan. Basahin po natin yung sinasabi sa aklat po ng Juan sa eight at forty-four.
Di ba?
Ito po ang sinasabi. Kayo'y sa inyong amang diablo, at ang mga nais ng inyong ama ang ibig niyong gawin. Siya'y isang mamamatay tao buhat pa ng una, at hindi nananatili sa katotohanan, sapagkat walang katotohanan sa kanya. Pagka nagsasalita siya ng kasinungalingan, ay nagsasalita siya ng saganang kanya, sapagkat siya'y isang sinungaling at ama nito.
Ayun.
Yeah.
Kaya nga po, Brad, sana awa tulong ng Diyos, kada, katulad nung naging desisyon natin na tayo lumayas, sana yung mga nanonood sa atin, lalo na yung ating mga mahal sa buhay, sana ganun din ang kanilang gawin na lumayas din.
Hmm. Mm.
Di ba, Brad Larry?
Opo.
Masakit naman eh, dahil alam namin na kayo talaga, yun, kumbaga sa naging panatiko na dyan, yan na ang naging kalakaran ng buhay mula man.
Mm. Opo.
Pero, ay paano naman yung ating kaligtasan? Eh, mas importante naman yung sa lahat ng bagay.
Yan.
Ano, Brad Cesar?
Kaya nga po, Sister Ja, 'di ba
At saka,
Hmm.
mapagbibintangan ka na tiniwag tiniwalag ka, pero although hindi ka naman talaga tiniwalag, nag-transfer ka. Hindi hindi lang talaga, hindi mo maintindihan yung aral nila doon kaya nag-transfer ka.
Yun, isang bahagi na naman lies yun.
Mm-mm.
Umalis ka na't lahat, lies pa rin ang ibinabato sa'yo. Kaya nga ito, katulad nitong doktri-, itong, itong kanilang doktrina na ating
At oo, at oo nga nga. Mm.
Opo.
ang iisa-isahin, Brad Cesar, eh dito natin makikita pa yung ibang mga lies na pagkatapos ito sana na marinig, makita ng mga taga-subaybay, eh gawin na nga nila yung layas na yan. Hindi dahil sa mga lies, layas na dapat.
Mm.
kaya nga, Brad, uh, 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 Brad Larry,
Opo.
Mm.
katulad ng binasa mo sa eight forty-four ng Juan,
Opo.
Opo.
ang puno nila, di ba?
Mm.
Sino? Yung, di, oh, yung amang diablo.
Abay, yung amang diablo po nila.
Di, alam mo ng puno mo diablo, ba't ka ba mananatili? Eh, ang matindi pa dyan, alam din nila tong talata to na to, Brad Arnel eh.
Po.
Yung nakasulat sa Apokalipsis, di ba, twenty-one eight, binabasa rin yan doon eh.
Ano po
Mm, sige nga
Oh,
ba yun?
po.
ano ba yon? Eh, pagka ikaw ba sinungaling, saan ka mapupunta? Kung nasa kasinungalingan ka, anong mamanahin mo?
Sige nga po.
Opo.
Kaligtasan ba o kapahamakan?
Basahin nga po natin, twenty-one eight daw po.
Sige po, basahin po natin ang Apokalipsis twenty-one eight. Ngunit sa mga duwag at sa mga hindi mananampalataya at sa mga kasuklam-suklam at sa mga mamamatay tao at sa mga mapakiapid at sa mga manggagaway at sa mga mapagsamba sa Diyos-Diyosan at sa lahat ng mga sinungaling, ang kanilang bahagi ay sa dagat-dagatang nagniningas sa apoy at asupre na siyang ikalawang kamatayan.
Wala palang kaligtasan pagka ang isang tao ay napasama sa sinungaling. Lalo na ang aral mo, hindi katotohanan. Kabaliktaran kasi ng katotohanan, Yung salita kasi ng Diyos eh, pabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Therefore, ang kabaliktaran ng salita ng Diyos, kasinungalingan.
Opo, Brad Arnel.
At yung sinungaling, may destinasyon pala yon.
Mm. Opo.
Sabi, eh sa dagat-dagatang nagniningas ng apoy at asupre, kapatid na Lydia.
Mm. Mhm. Ah, kaya nga po, Brad Arnel, delikado talaga yung nabasa natin. At ayan ay kaugnay din doon sa ating pinapaksa nung kahapon.
Opo.
Talagang yan ay malaking kasinungalingan at kung idudugtong pa natin at ipapaliwanag yung, ah, yung doktrina ba na ating sinampalatayanan din noon, talagang napala, napakalaking kasinungalingan.
Opo.
Kaya nga po siguro, Brad Arnel, ipagpatuloy na natin yung paksa.
Ayan.
Sige, sige.
Sige, sige.
Mhm.
Tingnan nga po natin kung saan po tayo nadaya dati at nahango tayo dito.
Opo. Mhm.
Ito pong ating tinatalakay ngayon ay ang kanilang libro na sila po ang nagpagawa nito.
Hmm.
At ito po ay doktrina raw nila.
Magaling pa yan.
O, sige, kapatid na Cesar. Ito ay paborito ni kapatid na Cesar to eh.
Mm. Siya nga na,
Nung araw.
Oo, kasi, hindi,
siya nga nakadiscover.
Minar- Minarkahan nga niya.
alam mo, Brad Arnel, kasi talagang nung dinoktrinahan kasi ako, hindi wala akong natandaan eh.
Opo. Mm-hmm.
Kaya nung nabasa ko nga uli ito,
Bakit naman, Brad Cesar?
kasi parang may anyo ng ano eh, may anyo ng kabanalan, may anyo ng katotohanan.
Ah.
Ang ganda ng approach eh, no?
Oo, ang ganda ng
Oo.
Mm.
approach eh. Biblia, biro mo, Biblia ang gagamitin. Ngayon, katulad nga nung napag-usapan natin nung nakaraan,
Mm.
Opo.
nandun, nandun pa lang tayo sa paunang salita.
Mm-hmm.
Doon sa forward ng libro nila.
Iniisa-isa natin to, kapatid na Cesar.
Niisa-isa natin, oo.
Oo.
Para at least, alam nila na talagang binabasa lang natin yung kanila at saka sinasabi natin alin ang totoo. Ina-analyze natin, inaano natin sa Biblia. Yung huling-huli natin na topic ngayon ay eh, yung ikalawang paragraph.
Oo, nasa pangalawang paragraph po tayo.
Oo. Ngayon, pumunta na, punta na tayo diretso sa ikatlong paragraph.
<laughs> Okay, sige.
Sige, sige.
Oo, total, tapos na tayo doon sa nakaraan. Eh, ano. Kaya maganda kasi subaybayan nila tayo araw-araw, di ba?
Opo.
Para continuous yung ano eh, yung pag-aaral.
Mm.
Masubaybayan nila lahat. Katulad nun, halimbawa, dodoktrinahan sila. Di napanood nila ngayon, di pwede sila magtanong ngayon, nabanggit ng mga x-man ganito, totoo ba yun?
Mm-hmm.
Di tanong nila.
Ayun.
Eh, ito ngayon, may libro tayo, di ba? Hindi natin sinasabi yan ng ating sarili, kundi binabasa lang natin at ngayon, babasahin uli natin ang ikatlong paragraph.
Mm.
At tingnan natin, ayon ba sa Biblia ito o hindi? Yan.
Yan.
Ito na, ang pangatlo. Sinulat ito, itong aklat daw na ito.
Oh, ito, ito.
Sinulat ito sa paraang tanong at sagot upang maging magaan ang pag-unawa sa mga paksang tinatalakay.
Mm-hmm.
Yan. Sinipi ng buo ang mga talata at referensyang ginamit upang masuring mabuti ng bumabasa. Ayan, dapat suriin daw, di ba?
Hmm.
Anong masasabi niyo dito?
Opo, ano sabi, Brad, Brad uh, Cesar, na sinabi mo?
Ayan. Sinulat ito sa paraang tanong at sagot upang maging magaan ang pag-unawa sa mga paksang tinatalakay.
Opo, yun.
Ayan, ito.
Opo.
Sinipi ng buo.
Mm.
Buo ah, sinipi ng buo ang mga talata at referensyang ginamit.
Mm.
Ibig sabihin, may talata at referensya.
Talata. Tal Opo.
Sinipi raw ng buo
Mm-hmm.
Mm.
upang masuring mabuti ng bumabasa. Ay di suriin nating mabuti.
Opo, yun nga. Opo, opo.
Ang
Mm-hmm.
Tingnan natin.
tanong.
Ang
<laughs>
Eh, ganito.
sinasabi kasi, Brad Cesar nila, ang paraan nila dyan ay tanong-sagot. Di ba, Brad, Brad
Yeah.
Ah,
Mhm.
Larry?
tanong sagot.
Kasi nung sabihin, nung narinig ko kay Brad Cesar na ang paraan ay tanong at sagot, ibig sabihin nun, sila ang tatanong, sila rin ang sasagot.
Sila rin ang sasagot.
Mhm.
Kasi pag ang nagtanong ay may sagot ng isasagot, ikaw ba, Brad Larry, naniniwala ka tama yung sagot nun?
Ay, hindi.
Hindi! Kasi yung nagtatanong, alam mong mali yung itatanong, ay automatically, na yung isasagot nun, ay, hindi mali rin.
Lulutuin niya yun.
Kaya doon lang duda na ako eh.
At saka, at saka Sis Nedy, nung mga maliliit pa tayo, ito, na-introduce na sa atin ito eh.
<laughs> Oo naman. Oo naman po.
Nung mga bata pa tayo, pag sumasamba tayo noon, tanong at sagot din.
Opo. Oo.
O sino yung sugo ng Diyos sa huling araw?
Correct, opo.
Si
Eh,
Oo.
ganun.
ganito.
Ganon. Kaya susundan natin sila, tanong at
Oo.
Opo, sige.
sagot din gawin natin dito.
Sige po,
Kaya katulad
Hmm.
tama, correct.
nito, Sis Nedy, ano ang masasabi mo? Sa, totoo ba, Brad Arnel,
Mhm.
Opo.
Mhm.
na sinipi nila ng buo ang mga talata at referensyang ginamit upang masuring mabuti ng bumabasa?
Ah.
Ano masasabi?
Yun ang, yun ang tanong mo, kapatid na Cesar.
Oo.
Mm-hmm.
Ano sagot mo?
Sino sasagot ngayon?
O ngayon, kahit sino.
Ah,
Pero ako, ako,
<laughs>
palagay ko hindi.
Ano, ano sasagot?
meron akong sasabihin kapiraso.
<laughs> Sagutin mo nga, Brad.
Sige.
Eh,
Magbigay ka ng sample.
Hindi.
ayan, sample lang po natin.
Bag, ngayon, bago sana natin sagutin, kasi in fairness, ano, maganda naman yung sinabi.
Oh, sige.
Oo, oo.
Sipiin daw ng buo. Ah,
Mhm.
Sinipi.
tama naman.
Mm.
Buo. Para nga naman, walang daya, kumbaga sa ano.
Mm. Mm.
Eh, tingnan natin ngayon kung buo nga ba.
Oh, sinipi raw nila.
Kasi mer... Oh.
Sinipi ng buo ang mga talata.
Oh.
So sila ang sumipi ng mga talata.
Opo, yun nga, kung talaga nga namang sinipi nila ng buo, tama sana yun dahil para walang tinatago.
Buo daw. Oo. Oo.
Pero kasi si Brad Arnel, merong alam eh.
May sample yan eh.
Meron ba?
May
Oh,
Sige nga, Brother Arnel,
sample eh.
sample lang po natin.
basahin mo.
Totoo ba, Brad Arnel, na sinipi nila ng buo ang talata, ang mga talata? Talata lang muna kaya. Ano kaya?
Oh, sige, sige, talata mo na.
Mamaya na yung referensya.
O, pa- ipapansin mo yan sa ating mga kaibigan dyan na
Oo.
Opo.
Ayan.
nanonood.
Oo.
Ito yung sinasabi nilang sinipi ng buo.
Ah,
Sige, tingnan natin.
patikimin lang po natin. Din, dito rin po sa aklat na ito na kanilang sinipi raw ng buo, galing daw sa Biblia. Tingnan nga natin kung siniping buo o ito'y binantuan at binawasan. Sa page ninety-eight din po ng aklat ding ito. Eto.